Yo!
Yo, yo, yo!
What is up sa inyo, mga katotpi?
Ay! Eto na nga.
Ito na nga ang sinasabi ko. Ang ina, ito ang first episode ng ano to, Boss Lots?
Two Titos, one car.
One Car! <laughs> Yeah!
Ayan ah. Ano masasabi nyo, mga katotpi?
Oh, at ang bagong pakulo natin ngayon dito sa ating ano, podcast. Pero itong ano na to, ito yung mga special ano natin.
Hmm. Mm.
Parang special ano to, episodes na dedicated para sa mga ano, yung usual shits natin everyday, like yung sa traffic, or baka may mga batas trapiko na medyo questionable.
Ayan. Mm. Ayan. Ayan.
Yan, ano bang ano pa natin dyan, Boss Lots?
Mga ano, pwede rin yung mga motor, mga kamote, o kaya yung mga bagong motor na maybe interested ang mga katotpi natin, mga bagong sakyan, yan, sa merkado.
Oo. Kaya natin. To, disclaimer, hindi kami eksperto, pero ito, yung opinion lang namin.
Mm. Oo, kumbaga ano yan, just for fun lang tong ano.
Oo, just for fun.
Oo, ito usually mga 10 to 15 lang to, mabilisan lang to.
Oo, mabilisan lang.
Wala nang intro-intro, rekta na kami dito.
Rektahan tayo dito mga katotpi.
So, eto na nga, Papa Dins, dahil kami ay sobrang talino, eh gagamit kami ng Google.
<laughs>
Oh. Ang pag-uusapan namin ngayon is yung lane splitting na, lane splitting ba yung sa law na inaano nila ngayon, pre?
Oo. Kasi alam mo pre, ano yan eh, may dalawang term dyan na halos kasi magkapareho sila pero magkaiba sila ng parang dynamics.
Lane splitting versus lane filtering.
Parang gano'n. Yes, sir. Oo.
Pero yung sa ano, lane splitting ba yung inaano nilang batas o ano?
Parang lane filtering yata yung Boss Lots eh.
Yeah. O dahil ano matatalino kami ngayon.
Oo. Oo. Pero to differentiate yung dalawang bagay na yon, ano mga katotpi. Also, please correct me if I'm wrong or if we are wrong. Ang ano natin is, yung lane splitting kasi is, ito yung, let's say for example, no, moving in traffic.
Yan. Mm.
Hindi siya, ano, medyo mabilis, ganyan. Ito yung mga motor na nagkakat sa dalawang linya.
Mm.
Nakikita niyo yung mga linya, either broken line siya, solid line man yan.
Ah.
May dalawang sasakyan na medyo siguro nababagalan siya, gusto niyang overtaken.
Mm.
I-split niya yon, dadaan siya sa gitna nung dalawang sasakyan.
Mm. Parang yung hati ng buhok, no?
Oh, parang gano'n, parang kang nagwawi. Doon siya dumaan sa Wawi.
Oo. Ah, Wawi, ako kasi Kimpi.
Kimpi pala, sorry Kimpi. Sorry mga katotpi.
<laughs> Pero nagkaroon din si Wawi, pre.
Iba yung kay Wawi eh.
Ano kay Wawi?
Oo, Kimpi pala, <laughs> sorry.
Ah.
So, yung kimpi, hati mo sa gitna, doon dumaan yung motor sa kimpi mo.
Ah, yan. Oo, yan. Oo, yan. Oo.
Oo, ganun yung lane splitting. Yung lane filtering naman, again mga katotpi, we're not professionals, pero kung gusto nyo kaming i-correct or baka may dadagdag kayo or mali kami, feel free to comment, no?
Oo. Hmm. Ayan, oo.
So yung lane filtering, pre, ito naman yung nakahinto or as in slow moving in traffic.
Mm. Oo, oo.
Ang ginagawa ngayon ng mga motorcycle riders natin dyan is finifilter nila or kumakat sila kung saan sila makakadaan para maunahan or makapunta sa harap.
Ah. Oo. Oo, kasi nga siyempre dito naman sa Pilipinas, siyempre matraffic.
Mm.
So, hindi na sila yung parang acting like a car, 'di ba?
Oo.
Para mabawasan yung traffic na nararanasan.
Parang ganon. Kumbaga, imbis na magstay sila dito sa lane na to, tapos may sasakyan sa likod nila, mag-filter na sila na baka pwede siyang sumingit dito, sa kabila, para makausad naman yung mga nasa likod.
Hmm. Hmm. Oo. Oo. So, ang ano pala pre, based dun sa ano, sa kay paring Google, lane splitting.
So, Ang sin sa batas na inaano ngayon.
Oo, na pinu-push nila pre.
Oo. Kasi alam mo, pre, alam mo, unahan na kita, Boss Lots, no?
Mm.
Kasi alam mo, yung mga ganyan kasi minsan, ang nagiging problema kasi dyan is, magle-lane split ka, pero bago ka mag-merge, hindi ka muna tumitingin kung safe ba.
Hmm. Ayan, ayan.
Kumbaga, ang nangyayari, pag split mo, pag una mo dun sa sasakyan, kakainin mo agad yung linya ng sasakyan, mapa kaliwa o kanan.
Hmm. Hmm. Mm. Mm.
So, ang nangyayari ngayon, nakakabwisit yon sa kapwa mo motorista na parang, check mo muna kasi ang nangyayari, umaandar ako dahil kinat mo ako bigla, mamemreno ako.
Mm. Ito yung lane, yung moving vehicle, di ba? Yung lane splitting.
Moving vehicle yan, oo.
Oh. Alam mo, hindi ko rin ginagawa yung pag yung moving yung vehicle, pre, kasi unsafe talaga yun eh. Pero meron tayong mga kamote riders na ginagawa yun habang siguro mga nasa mga pag yung normal traffic natin, yung nagti 20 to 30 kilometers yung mga sasakyan.
Oo. Ah,
Yan, ginagawa nila yon. Which is hindi talaga ako pabor doon. Ang okay, yung lane filtering para sa akin.
oo, na yung tipong nakahinto or talagang super slow, like less than 10 kilometers ang takbo.
Ayan. Mm. Oo, mga binitawan lang yung silinyador ng konti.
Oo, para makaabante.
Ah. Mm.
Which is, oo, totoo, safe yun.
Mm.
Tapos, hindi ka pa makakasagabal or hindi ka makakakos ng, maaari kasi minsan nagkokos ng road rage yung mga ganyan.
Mm. Mm.
Dahil nga, kahit naman siguro sinong ikat, di ba? Na ikaw, tahi na nanahimik ang nagda-drive, bigla kang ikakat ng ano, nakaka-bad trip.
Mm. Magugulat ka kasi.
Oo.
Hmm.
Tsaka kasi, kagaya nun, for example, Ang isa pang ano niyan is yung safety din ng passenger sa loob. Hindi lang safety nung nakamotor.
Mm.
Safety ng passenger. Paano kung may dalang bata yun, nakasakay dyan sa likod. Bigla siyang napapreno kasi kinat mo. 'Di ba? Safety din nung nasa, kahit sabihin mo nasa loob ng sasakyan yan, eh paano kung nga, for example, though hindi 100% of the time ganun yung magiging sitwasyon, pero paano nga kung ganun? Eh kung biglang mapapreno, mapadaos-dos yung bata or yung baby sa loob, di ba?
Mm.
Isipin niyo rin yung mga ganun, mga katotpi, di ba? Hindi yung basta lang putang ina mauna ka.
Oo.
Ganun kasi yung nagiging mindset eh. Yung iba, may nagsasabi pa niyan, alam mo naman, boss, mahilig ako <laughs> magbasa ng comment section.
Oo, oo.
May nagsasabi pa niyan, respeto naman sa mga nakamotor, baka nagmamadali or what, or siguro kasya naman sila.
Tanga.
Again, hindi ho karespe-respeto yung ganon.
Mm.
Ganong way ng pagmamaneho. Gusto mo palang irespeto ka eh. Ayusin mo yung pagmamaneho mo at irespeto mo rin yung kapwa mo na nasa kalsada.
Mm. Lalo na kung ano, yun nga yung moving yung vehicle, napakadelikado nun pre kasi 'pag hindi ka napansin kasi meron tayong ano, eh, parang temporary blindness kasi nga hindi ka sanay na alam mong nandun yung motor pero subconsciously hindi mo siya nakikita.
Mm. Mm. Oo, tsaka kasi kung wari ikaw nagda-drive ka, nasa ka isang diretso kang ganyan. Alam mo yun, tangina, hindi, yes, yun nga.
Hindi mo ine-expect. Oo.
Kumbaga, focus ka sa daan, pero yung mga ganun na sudden na magka-cut sa'yo, na nagle-lane split, ano yun, nakakagulat.
Oo. Mm. Mm. Mm.
Diba? At times, mamemreno nga, pagbibigyan ka, pero paano kung nung pagkakataong ginawa mo yun, hindi ganun kabilis yung reflexes nung nagmamaneho, nabundol ka.
Mm. Ayun, ayun. Oh, eh, di dali pa yung ano, yung nakasasakyan, kasalanan pa ng nakasasakyan.
Di ba? Oo, hassle, mahassle sa'yo, hassle din dun sa yung pa isa, pre.
Batas pa naman natin. Very good.
Actually, isang magandang topic yan dito tungkol dun sa batas na yun, no?
<laughs> Oo.
Pero,
Oo, yung mga for another ano yun, oo.
for another episode yan, Boss Lots, no? So, ang ano lang dyan, yun talaga mga katotpi. Tsaka, ang laging ano dyan, putang, hindi porke nagmamadali ka, pagbibigyan ka.
Mm.
Hindi naman lahat ng <laughs> nasa kalsada kilala ka eh.
Kilala ka para pagbigyan ka 'no?
<laughs> Ang ina.
Ang problema kasi diyan yung ano, eh, yung nauuna diyan yung disiplina, yung kawalan ng disiplina, tsaka yung kitang-kita mo sa comment section, pre.
Yun talaga, oo. Yung mga kamote, pre, no?
Oo, yung alam mo feeling ko valedictorian ako sa mga comment nila.
<laughs> Oo, pre.
Putang ina.
Kasi, common sense na lang eh.
Hindi na tama, eh.
Ang laging dinadahilan kasi yung, lalo na yung mga nagtatanggol na ganyan sa mga kamote.
Yung mga anti-poor.
Oo, na, alam mo yung gagamit ng ano, mahirap card.
<laughs> Oo, oo, mahirap card.
Hindi nyo kasi, parang ano eh, ang nangyayari, hindi nyo kasi alam yung feeling ng nagmomotor kasi nakasasakyan kayo eh, ganyan-ganyan.
Mm. Hindi yun eh, bakit naman ako may sasakyan, may motor?
Oo, di ba? At saka, ang ano nun, mga katotpi ah, kung ganun yung thinking nyo, if Isipin nyo rin yung other way around.
Hindi dapat gano'n.
Paano yung nakasasakyan na walang experience sa motor?
Mm.
Hindi naman nila alam na gano'n eh.
Mm. Oo. Dapat ano yung kumbaga parang bigayan kayo kasi hindi mo alam yung knowledge nung nakasasakyan, at the same time hindi mo rin alam yung knowledge nung nagmomotor.
Mm.
So, be always exercise caution.
Oo.
I know na kahit lane filtering, meron mga pros and cons pa rin yan.
Mm.
Ngayon, kung hindi naman yun yung inaano ng LTO, hindi naman yun yung target ng LTO, eh sana maging enough yun para maging disiplinado pa rin tayo sa daan.
Oo, oo. Oo. Tsaka alam mo, Boss Tots, ito pa, no? Nung may nakita akong ganyan, yung mga kamote, putang ina, nagsipag-comment na, ay, lalong magta-traffic kasi bawal mag-lane split, ganyan, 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 ganyan.
Mm. Alam mo kung bakit? Hindi nila naintindihan.
Oh, yun na nga, pre. Ang intindi nila, eh, kailangan nakapila ka lang. Hindi ka pwedeng umovertake or ano. Hindi ho ganon. Ang ano, pwede ang lane filtering. Again, ang lane filtering, pag nakahinto yung mga sasakyan or slow moving.
Or, oo, as in parang pagong sa bagal.
Oo, oo.
Ayan.
Ang lane splitting, yung tipong talaga umaandar kayo more than 20 kilometers an hour, eh, magle-lane split ka or kakat ka doon or dadaan ka doon sa pagitan ng dalawang sasakyan.
Mm. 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 Ayan. Excuse me.
Again, hindi porke kasya ka, gagawin mo.
Ayan. Totoo yan. Kasi doon nakaka-aksidente.
Di ba?
Katulad niyan. Halimbawa, magwi-weave ka. Kahit na lang sa ano eh, pre, sa lane filtering eh.
Oo.
Ipipilit mo, ang sikip.
Oo.
Nakagasgas ka ng sasakyan. Sasabihin mo, nagtatrabaho lang.
Ayun pa.
O kaya tatakbuhan mo.
Mm.
Di ba?
Oo, marami din ganyan. Ano, ay, buntis po kasi yung asawa ko.
Di ba? Alam mo yun?
<laughs> Mahirap lang. Mahirap card activated.
Mm.
Tang ina.
Alam mo, hindi naman ako nagki-claim na malinis akong magmaneho ng motor.
<laughs> Mm.
Pero always exercise pa rin yung caution, hindi yung sobrang kamo. Alam mo, may mga nakakasabay ako, pre.
Oo.
Di, ayun nga, nagle-lane filter talaga. As in, parang ano eh, parang Fast and Furious eh.
Oo.
Mga ganun. Tapos minsan, katulad ko, nakakasabay ko yung parang gusto kang karerahin. Sige, mauna ka na.
May mga gano'n, no? May mga gano'n din, no?
Oo, may mga ganun ka. Kaya, Papa Dens, nandun na lang tayo at alam kong in the future, eh, magkakaroon ka rin.
Mm.
Yan ang mga dapat mo ding ma-experience. Tapos yon, magkakabalikan tayo ngayon dito.
Oo.
I-revisit natin yan.
Totoo, totoo.
O, di ba? Kukunin natin yung opinion ng isang tao na magmomotor na moving forward. Yung mga ganon.
Oo, mga gano'n. Oo, totoo, totoo.
Ayan.
Tsaka yun nga, tangina, again, laging sinasabi kahit naman sino. Actually, kahit yung mga kamote, alam to eh. Pero hindi ko alam ba't hindi nila <laughs> ginagawa eh. Yung ano, pre, Always practice defensive driving.
Ayan. Sa lahat.
'Di ba? Especially, lalo nang lalo na yung mga nakamotor.
Nakamotor.
Tangina.
Kasi yung saying na sinasabi nila, pre, yung isang paa mo nasa hukay.
Sa hukay. Kasi, alam mo kung bakit? Dalawa lang gulong mo eh.
Mm.
Tangina, yung pagmamotor itself, mahirap na siya.
Ayan.
Tangina, habang nagmamotor, nagbabalance ka, 'di ba?
Mm. Tapos ano ka pa, vulnerable ka pa kasi bukas ka eh.
Wala, oh, wala eh.
Oo.
Oo, walang, kahit papaano, nasa loob ka ng cabin ng sasakyan mo, 'di ba?
Hindi katulad ng kotse, nakasil ka. Oo. Mm. Totoo, totoo.
So, parang ang nagiging ano kasi, ang nagiging norm kasi nabaliktad eh. Ang parang nag-a-apply lang ang defensive driving sa mga nakasasakyan eh.
Mm.
Kaya 'di ba? Parang much more na dapat mong i-practice ang defensive driving kung nakamotor ka.
Pag nakamotor ka, kasi anytime kahit 20 kilometers an hour yung kasabay mong sasakyan, may kalalagyan ka.
Oo, may kalalagyan ka, pre. 20 kilometers.
Totoo yan. Ako, from personal experience, pre, hindi ko napansin na may humps pala kasi, di ba usually dapat ang daan painted yan.
Oo. Pag may humps, no?
Pag may humps, daan yung humps.
Oo. Yung parang may warning na pintura, oo.
Oo. Eh, wala, pre. So, nagulantang ako.
Nabulaga ka. Oo, lalo na kung di mo alam yung lugar.
Nabulaga ako. Ito, pre, 10 kilometers an hour yun, pre.
Mm.
Steady lang kasi relax na ako nung pauwi na ako nun.
Oo.
Eh, nadali ako. Tumurit ako ngayon.
O, yun nga yun, pre.
Oh, ayun, lipad. Oh, nalaglag ako.
Di ba?
Oh, edi nagalusan ka. Eh, papaano pa, pre, kung mabilis yung ano?
Oo.
Sa tingin mo ba bubuhayin ka nun?
Oo. Tsaka kung may kasabay kang sasakyan na hindi, kasi kahit sabihin mo 20, let's sabi sa kung nakamotor ka or sasakyan, medyo mabagal yun.
Mm.
Pero in real life na pag nagka-perwisyohan na or nagka-aksidente yan na, puta may kalalagyan ka sa 20 kilometers per hour na takbo.
Mm. Mm. Kaya wag tayong magpapadalos-dalos. May Google naman, pre. Libre naman ang Google. Ngayon, kung halimbawa, hindi nyo alam yung lane splitting, i-Google nyo.
Oo. Oo.
Lane filtering, i-Google nyo.
Pwede nyo naman. Tsaka pwede nyo pag-aralan yun.
Oo, magkaiba kasi yun.
Di ba?
Kasi feeling ko nga, yun nga, hindi naiintindi.
Mm. Baka nako-confuse pa sila doon sa ano.
Intindi, oo.
Well, which is, ano, to be honest, confusing eh.
Mm.
Kung hindi mo siya pagtutuunan ng pansin. Pero again, yun nga sabi ni Boss Lots, mga katotpi, pag-aralan nyo. Hindi naman magte-take yan ng ano, isang buong araw mo eh.
Mm. Oy, eh, kagugugol nga lang natin.
Di ba?
Ilang segundo lang.
Oo, kailangan mo lang siyang ano, siguro bigyan 5-10 minutes, intindihin mo kung ano yung pagkakaiba nun at ano bang magiging pwedeng maging repercussion nun if ever.
Mm. Mm. Mm.
Sumablay ka. Kasi, again, ang magiging ano, ma-aksidente ka or what.
O kaya, panoorin nila to para malaman nila.
Pwede. Di ba?
<laughs> Ah.
Oo, pakinggan niya na ganon. Ang ano naman natin dito mga katotpi, di natin ikakaila, medyo may konting pambabash doon sa mga deputang kamote.
Mm. Mm. Mm.
Pero gusto natin, ang goal natin dito, gusto natin mag-educate kahit papano.
Mag-educate din. Tama.
And mga katotpi, gusto din namin matuto. We want to hear from you guys.
Yes.
So feel free to comment dito sa video.
Or comment kayo kung tingin nyo mali ba kami or meron kaming hindi nasabi.
Oo. Oo, tama, tama.
Feel free to do so, no?
I-correct nyo rin kami kasi, again, this is our opinion.
Oo.
Kasi depende nga kung anong opinion mo.
Oo.
Siyempre, we would like to hear from you guys.
Yes, sir. So, at huwag niyong kakalimutan, no? Please like, share, subscribe, comment away. Available tayo sa Facebook, sa YouTube, Spotify, Apple Podcasts, sa TikTok, mga katotpi.
Yan. Yan. Oh. Ayan, ayan.
So, ayun, no? So, mga katotpi, we won't take much of your time. Again, kung wala kang natutunan, putang ina, sana <laughs> na-entertain ka.
Entertain ka namin, oh.
Oh, pero we wish na kahit papaano may napulot kayo dito sa episode na to. At again, this is a first. Ano nga tawag natin dito, Boss Lots?
Two titos, one car.
One car! Let's go!
<laughs> At ako nga pala ang inyong Boss Dots, ang inyong titong medyo galit.
<laughs> Yes, sir. Ako naman ang inyong Papa Dencho, yung tita mo laging high blood at laging <laughs> galit sa mga bagay-bagay na mga katangahan ng mga tao. Pero, ayun.
Ayun na nga.
Again, we are the Opinionated Titos Podcast.
Opinionated Titos Podcast.
Hanggang sa susunod, sana nagustuhan nyo tong unang episode ng Two Titos One Car. Thank you very much. Maraming maraming salamat. Let's go!